Good evening, mga master, mag-live sa tadiri kay watay na imong video rong gabi una. What? Lah. Naamay na nga, naamay hikay daw. Murag birthday na. Akong kwaon tong marik, ako tong iuli parang makakaunta kini. Ayo.
Oh, dayon.
Akong iuli ning marik nan.
Oy, us ko si Mana naman na karon pagkakauna-una uli.
Mao lagi na, ako rin ning iuli, iuli ron.
Ah, sige, ibutang diha.
Asa ibutang nang ari-ari dati?
Ah, diha kilid, diha kilid.
Ari-ari ra.
Ah, diha kilid lang.
Daghan lagi mong pagkaon nang.
Unsa man ka ma maguli ra ka og mukaon pa ka.
Ako lagi ning iuli pero nindot itong pakanon ko nimo.
Oy, Ginoo ko, para sa mua ra man tao na oy, wa man kay labot unta.
Timing ganin ako ning uli kay parang may okasyon ba?
Hala, magpaplato diha ay kaon diha.
Ay, salamat.
Kakapoy bayapon nimo, manghulam.
Kaon na dito lang. Pwede dadon ning. Pwede dadon lang, dadon kay namo gyud nabilin dito sa mga god. Mama si Papa ba?
Maguli god. Manala pa jud kag pagkaon.
Ay, salamat kayo. Manghulam Salamat kayo.
Ah, sige, lakaw na. Saurasi!